Hello everyone! So ngayon, November 28, 2025 and last day of the month para sa mga automotive. So nandito tayo ngayon sa aming dealership sa Mitsubishi Motors Jose Abad Santos. Samahan niyo ako, papakita ko sa inyo kung gaano karami ang tao dito ngayon. Let's go! Tara guys, papasok na tayo sa ating dealership. Papakita ko sa inyo ang mga nagre-release ngayon. Dito na tayo sa ating showroom. Ayan po. Lahat po yan is for release today. Kung nakikita nyo po, ito po ang ating bagong Mitsubishi Destinator. Ayan. So abangan nyo po yung vlog ko dito, yung mga specs niya at kung magkano po. Lipat naman tayo guys sa kabilang showroom. Bali dalawa po kasi ang showroom dito sa ating sa Mitsubishi Abad Santos. Ayan. Ito naman po yung tao sa kabila. Ayan, tingnan niyo po. Ayan, sa sobrang dami ng release, meron na rin po mga unit dito sa loob. So ang release for today, I think nasa 60 units po. Ayan, so nakita nyo na po kung gaano karami ang release natin ngayong araw. So sa mga interested kumuha ng any Mitsubishi unit, feel free to contact me on my number. Mag-message lang po, tutulungan ko kayo. Ako po si Jeremy Villanueva of Mitsubishi Motors Jose Abad Santos. Bye-bye for now.